Dadalawa kaming magkapatid, isang babae at isang lalaki. Yun nga lang, habang nagkakaroon kami ng isip at kamalayan sa mundong ibabaw, ay tila lumalaki kaming lihis sa kung ano ang kasarian na ipinagkaloob sa amin nang kami ay isilang. Maliban sa abot-abot na sermon mula sa aming mga magulang, ay ang mga taong nakapaligid sa amin. Hindi kami lubusang kilala pero sobra ang masasakit na salita na kapwa naming naririnig. Tulad na lang ng dadalawa na lang kaming magkapatid, ay pareho pa kaming lumaki na mayroong baluktot na pagkatao. Maawa naman raw kami sa aming mga magulang na nagsusumikap para lang kami ay maiahon sa kahirapan. At dahil sa pakiramdam na hindi kami tanggap ng mundo na aming ginagalawan, mas minahal at pinagkatiwalaan namin ni ate ang isa't isa. Bagamat may kasarian kaming wasto para sa aming katauhan, pero isip at pusong taliwas sa kung ano ang nararapat na kami. Ang pagmamahal at tiwala bilang magkapatid ang nagdala sa amin sa isang sitwasyon kung saan ay narealize ng bawat isa sa amin na mas mainam na kung ano ang ipinagkaloob sa amin ay siyang aming dapat tahakin. Nang minsan ang aming biruan ay mapunta sa seryosong sitwasyon na ang pagbaon.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan!
Itago mo na lang ako sa pangalang Joven, twenty-four years old. Bagamat ngayon ay aminado sa aking sarili na ngayon ay tuloy na akong naging straight, ay nais kong i-share ang kwento kung paano ang isang jokla mula pagkabata ay naging isang diretso at ngayon ay nagsasabing mabuti na lang at natikman ko ang menu na sa balat ng lupa ay pinaka the best. Hindi naiiba sa marami ay lumaki din ako sa pamilyang isang kahig isang tuka. Kumbaga sa trabaho meron ang aking mga magulang, no work no pay. Isang taon ang agwat ng edad ni ate sa akin. Naitago na lang natin sa pangalang Jonah. Pero habang kami ay kapwa lumalaki, ay ako ang unang nakatuklas na ang isinisigaw ng aking damdamin ay iba sa kung ano ako nang isilang. Hindi pa ako yumayapak ng paaralan, ay sinasabi na sa akin ng aking magulang na umayos-ayos ako. Dahil ayon sa aking nanay ay hindi nagugustuhan ni tatay ang aking pagkendeng sa harap ng salamin.
Huwag ko na raw hintayin na si tatay ang magdisiplina sa akin, habang si Ate Jona naman ay nakangisi lamang pag sinasabihan ako ni nanay. Binabae sa paaralan at lalaki pag nasa bahay ang aking naging strategy noong mag-aral ako ng grade one. At doon ko lang nalaman ang sikreto ng aking Ate Jona. Ibang Ate Jona kasi ang aking kasama pag nasa school kami. Pagamat kapwa pa kami mga uhugi ng panahon na iyon, ay kita ko na hindi rin tanggap ni Ate Jona kung ano ang ipinagkaloob sa kanya. At sa kapwa namin pag-usbong sa loob ng anim na taon, sa loob ng paaralan namin nagagawa ng walang sagabal ang kung ano ang sa palagay namin ay kami. Katulad ng ibang kabataan ay nilalaro din namin ni Ate Jona ang bahay-bahayan. Pero sa sitwasyong ako ang nanay at si Ate Jona ang tatay. At nakakatawang pagdating sa superhero, ako si Darna at si Ate Jona naman si Superman. At syempre with matching costume pa yon. <laughs> At kung makatanggap man kami ng laruan, nagpapalit kami ni Ate tuwing iyon ay aming gagamitin. Teddy bear, Barbie, toy truck at kung ano-ano pa. Nakadalasan pinaglumaan ng aming mga pinsana. Pero ang lahat ng iyon ay hindi na rin namin naitago sa aming mga magulang. Lalo pat sa simula ay nakitaan na nila ako ng lansa. Kung sa utot pa, kahit mapalabas natin ang walang tunog pero ang amoy ay kakalat at sisingaw pa rin. Maaamoy at maaamoy ng mga taong malapit sa atin. Si ate hindi naging problema, lalo na pagdating sa labas ng bahay. Pero pag nasa bahay damay siya sa sermon. Dahil siya ang panganay, nakatatanda sa akin at dapat ay pasimuno sa di umano, tama at sa mali. Bukod doon ay labis siyang nasorpresa kay Ate Jona at hindi raw nila akalaing may anak silang isang babae at isang lalaki pero mukhang nagkapalit ng puso't isipan. Mula nang tuluyang malaman ng aming mga magulang, ang kapwa namin sikreto ni Ate Jona ay kadena na lang ang kulang. Sa higpit ng naging pagbabantay nila sa amin, yon ay sa kagustuhan nila na magkaroon ng tunay na anak na isang babae at lalaki at hindi yung isang babae at lalaki na merong liko o baluktot na pananaw sa buhay. Oo, para sa aming mga magulang at sa mga taong nakapaligid sa amin, ay baluktot ang naging pagkatao namin. Pero para sa amin ni Ate Jona, walang mali doon. Para sa amin normal kami at yung mga taong nakakakilala sa amin ang merong diferensya. Pareho naming naranasan ang lumuha nang dahil sa kagustuhan nilang kami ni Ate Jona ay kanilang maituwid. Gamit ang sinturon, lumuhod sa asin habang sinasabi ang salitang magpapakalalaki na po ako.
Maliban doon ay ang mga salita na para bang natinik sa tinik ng tilapia na matagal mawala sa aming isip at damdamin. Mga taong hindi naman kami lubusang kilala pero kumakalait eh para bang sila ang nagpapalamon sa aming magkapatid. At dahil sa aming mga naranasang iyon, mas minahal at pinagkatiwalaan namin ni ate ang isa't isa. Dahil sa pakiramdam na walang nagmamahal sa amin. At si Ate Jona lamang ang pwede kong pagkatiwalaan at siya, ganoon din sa akin. Bagamat dumaranas kami ni Ate Jona ng mga bagay na hindi naman dapat namin nararanasan, ay hindi iyon naging hadlang sa amin. Hindi naman oras-oras ay kasama namin ang aming mga magulang. Kaya lang, dahil sa, sa aming sarili ay tanggap na naming ako ay isang jokla at si Ate Jona ay isang tomboy. Hindi man tanggap ng aming mga magulang ang kung ano kami, ay hindi maitatanggi ang katotohanan kami ay anak pa rin nila. Wag lang malalasing si tatay dahil panigurado. Siguradong kami na ang magiging usapan. Para lang naman kaming mga daga na dapat nang magtago pag darating na lasing si tatay. Naging normal sa amin ni Ate Jona ang tawagang kuya at ate. Pero hindi sa panahong tulad ngayon. Dahil dati, kuya ang tawag ko kay ate at ako ang tinatawag na ate ni Ate Jona. At nang dahil sa mga salitang iyon, ay kung makailang ulit kaming kulang na lang ay mategi ng kakaiyak ng dahil sa sinturon. Sa totoo lang nakakasawa ang ganoong buhay. Pero gaya nga ng kanta ng Siakol, kahit lunurin ka, wala ring napala sila. Hindi naman nagkulang sa amin ang aming mga magulang. Bagamat ganun ang naging pagpapalaki sa amin ni Ate Jona, ay tuloy ang aming pag-aaral. Na siyang isa pang masakit sa tenga tuwing ipapamuka sa amin ng mga taong nakapaligid sa amin. At mga hindi naman namin kaano-ano, mga taong ang tingin sa sarili ay napaka-perpekto. Magpakatinuraw kami dahil nagpapakahirap di umano ang aming mga magulang para maiahon kami sa kahirapan. At kahit ilang ulit naming sabihin na ano bang ginagawa namin, ay para lang naman silang mga sirang plaka na paulit-ulit. At ang pagiging magkasangga namin ni Ate Jona ay hindi ko naisip na magiging daan upang ang pagkatao namin nang kami ay isilang ay siyang aming dapat na tahakin.
Fourth year high school ako noon, samantalang si Ate Jona naman ay first year college. Iisa lang ang kwarto namin dahil bukod sa pagiging kapos namin sa buhay, kumbaga, ay dahan-dahan na ring natatanggap ng aming mga magulang na ang kanilang mga anak, bagamat isang lalaki at babae, pero jokla at tomboy naman. Madalas magkabiroan kami ni Ate Jona. Kanino pa nga ba naman? E kami lang naman ang magkakampi. Batuhan ng unan, lambingan, ganon. Pero bilang magkapatid, although kung minsan ay aminado ako na kung minsan ang mga bagay na dapat ay sa iba namin sinusubukan, dahil wala kaming boyfriend at girlfriend ay dumadaan sa amin. Pero hindi naman malala at natural din lamang na makikita sa isang magkapatid na close sa isa't isa. Pero yun nga ang naging dahilan. Kumbaga ang pagiging liko ng aming pagkatao ay madaling nasapian ng masamang espiritu. Ang biruan at lambingan na iyon ay humantong sa isang pangyayari na hindi nararapat para sa amin. Lalo't higit kami ay magkapatid. Na kahit sabihin ko pang magkapatid tayo ay hindi umubra, huli na upang itigil pa ang nasimulan. Na dapat ay biruan lamang. Na maging ako sa aking sarili ay hindi makapaniwalang aabot kami sa sitwasyong ganoon. Simula ng aming masubukan ang tawag ng kabulastugan, ay hindi lang isang beses kaming dinala ng kamalian sa ganoong sitwasyon. Mahirap iwasan, lalo't kung sa ulam pa ay iyo nang natikman. Hindi kasi maipaliwanag ang pakiramdam hanggang sa isang araw. Dahan-dahan ay nagbabago ang lahat sa akin. Maging si Ate Jona ay sinabing kinikilabutan pag nakikita ang kanyang malaburskong itsura sa harap ng salamin. At ako sa pakiramdam na nagkakaroon ng paghanga sa isang babae. At sa totoo lang, ay kung ano-anong salita ang aking narinig nang simulan ko ang pumasok ng school bilang itsurang lalaki. Walang make-up, barber's cut, at lilis ang manggas. At ang nasabi ni nanay, aba, lalaking lalaki ang jokla. <laughs> At ngiti lang ang aking isinagot kay nanay. Maging si Ate Jona, tuluyang binago ng aming pagkakamali. At bago nga ako makatapos ng high school, ay sinabi ko sa aking sarili na mas gusto ko na ang maging lalaki. At iyon ang nararapat sa akin, lalo't iyon ang siyang ipinagkaloob sa akin.
Kung dati sinasabi ko sa aking sarili na ang ganda ko talaga, ngayon sinasabi ko sa aking sarili na ang gwapo ko talaga. Hindi ko alam kung bakit ang isang kamalian ay dapat ituwid ng isa pang kamalian dahil ang kasabihan, hindi kayang ituwid ng isa pang pagkakamali ang isang pagkakamali. Dahil sa amin ni Ate Jona, pagkakamali ang nagtuwid ng aming nagisnang kamalian. At sa pangyayaring iyon, maliban sa amin ni Ate Jona na may katawan, ang unang naging proud at masaya ay ang aming mga magulang. Unang nakatapos si Ate Jona bilang isang teacher, major in English. At kita ko kung paano nangamote ang aking mga magulang sa unang taon pa lang ng pagpapaaral kay Ate Jona. Ako naman ay piniling tumigil muna at tumulong kay tatay sa trabaho para mabawasan ang pressure na nararanasan ni tatay. Ako naman ay nagtesda noong si Ate Jona ay nagtuturo na. At bilang anak na hindi sinukuan ng magulang para makapag-aral, hangad ko rin na balang araw ay maibigay sa kanila ang magandang buhay. May mga bagay talaga na mahirap nang hugutin, lalo na sa mga pagkakataong alam mo sa iyong sarili na hindi mo naman talaga gustong iwasan. At kung minsan hindi natin inaasahan na babago pala ng ating pananaw at pagkatao.